Magandang umaga po! Yo, what's up mga idol? For today's video ay ayon, kasama natin si Kaputol at si Ken. Yan. At matira kami ngayon ng Tabionan. Ay isasagad namin dun sa dulo hanggang dun sa may school. At ayun, tingnan natin kung masasagad kaya. Ayan, testingan lang tayo mga idol. Baitan lang ba? Kaya tara na, samahan nyo kami. Let's go!
At iyon, what's up mga idolo? For today's video nga ni ay hala pa rin samahay kamit kita'y maggalaog na naman dini sa amin. Ay di nila man din kita sa Marinduque naman. Ay bakit ka ba kalayo ka pa naman ay nandini lang ang mga pasyalan. Ay hala parinit, apasyal ko kayo dini sa Tabionan. O ay ano, ay baka makita ko na naman yung bahay ninyo. Ay hala, ay pa-comment na lang dyan kung saan bagang tapat yung inyo dini. At iri nga na ipapunta na kami, tatlo nga ni kami, kami ni Kin, kami ni Jim Jim. Awaw, kita mo naman yan. Narini na tayo sa may bandang Mahunig. Papunta na kitang Banot nga ni naman. Ay ere, talagang kalakasan ba naman ang hangit sa lubong. Ay at pumalit na nga ni si Kin. Ay kita mo naman yung pagpalit ni Kin na yan, nako. Ay parang muntik pang magapaskong bingot kami tatlo baya naman. Pagbaya tapat din dito sa may court ay bigla baya naman hinabog nung lalaki yung aso. Ay kita mo naman yan, oh. Pak, yun oh, kita mo naman, mintik na kaming magpaskong bingot. Ay hala, ay nako, ay ingat kita at nako, mahirap na. At yun nga na, ituloy kami. Ay nakarating na kami dini. Ay sabi ko, ay hala, ay purbahit kargahin na at nako, tamang painit na ako, matindi-tinding ahon na naman ang abanatan natin. At pagkaliko nga ni natin dini, ay abaw na di na kita sa bakhaw.
At yun, kapasok lang namin din sa papuntang Tabionan. At ayan na, tara, let's go!
At iyon ay pagkatapos nga ni nun ay nako, talagang angatan malala at narini na at nagsimula na kami pumasok dini sa papuntang Tabionan. O ay ala, ay kung kanino man bahay ang matapatan ay sige, ay shoutout na lang sa inyo. Ay kita mo naman tamang angat lang tayo ng paunti-unti at nagatayuan na nga ni sila doon sa una. Ay sala, ay pagbigye. Ay meron na nga ni pala akong naunang video din eh. Ay kaso ay kasama namin si Archie noon. Ay yun ang problema lang, ay parang nagka-problema doon sa music. Kaya ayun, parang na-mute ata. Ay eret mabawi na lang kami. Yun lang nga ni kami at tatlo. Ay pero okay na yon at sulitin na lang namin yung panonood ninyo.
Ay apuntahan namin kung saan baga makaabot ay halay tuloy sabi ni Pudoy. At nakarating na nga ni kami din. Hindi ko alam kung eri barangay hall basta may covered court. Ay hala ay kung sino man nandini taga rin ay shoutout na lang sa inyo mga idol. Sana naman mapuntahan namin yung inyong bahay at matutukan man lamang ng camera. Abaw naman. Ay hala ay mga naghahanap ng ahon dyan ay di nila ang madin ere ay sa mga nagapasyal po ng Marinduque ay mga bisita dyan ay hala bakit po hindi ninyo subukan ba dini naman sa mga inner part ng Marinduque ay ere laang man di sa Tabionan ay nako may kasamang river crossing ba ere promise o kita man may ahon at talagang tayo-tayo lang si Kindini ay tamang sunod laang tayo at nako ay napakalakas naman na rin isang bata na ito. Nako ay talagang tutok na rin hindi sa pag-ensayo. Ay kita mo naman yun. Nako ay napatag na kaunti naahon na naman. Ay kita mo naman talaga at nako nagatago din lagi sa pag-ensayo ay sino Kuya Edward. Abaw, ba't naman sinabi yun? Ay nako, yung mga naga-secret training dyan ay nako ay magsalita-salita at mag-comment man lang. Nako mga idol, na sina Burge, sina Bermejo, nako alams na ang mga ruta. Ay kita mo naman yan at ayan na nga nit, nandun na kita, papunta na kita sa ibabaw, inauna na nga ni si Ken. Ayan, kapag nakita nyo idi mga idolo kung sakali mapasyal kayo, ay irin na yung pinakang ibabaw.
At iyon, ayan din na kami sa ibabaw. Ayan yung dating ano, arko. Ayan, last pag namamaw. Ayan na. Tara, lusong na.
Ay syempre kapag katapos ng ating mahaba-habang ahon ay syempre lusong naman. Ayun lang nga ang problema ay walang ibang daan din palabas kundi iri lamang. Kaya syempre yung lusong natin ay aahonin din natin. Ay iri lang man din at nako napakaganda ng view din kung hindi lang iri lusong at nako dali-dali kami ay abidyoan ko ng bigyan ko ng magandang montage sana. Ay kaso ay talagang dali-dali rin kami at limited lang ang oras. Kaya ayun, hindi rin namin alam kung anong apuntahan namin doon sa baba. Kaya ganyan, tuloy ang lusong, tuloy enjoy ang lusong, yari na mamaya pagbalik sa ahon. Abaw, kita mo naman yan. Ay eri pala nga ni ay parang siguro nasa 4 km na lusong ata or 5, mga ganun. Ay hindi rin namin masukat at nako ay talagang pasasa na doon sa paglusong naman. Pero yung view talaga baya naman ay napakaganda. Ay eri na't naparating na kani kami din sa Mahawa na may nyugan at kita mo naman kala namin ay eri okay na. Ay may lusong pa pala at kita mo naman yan. Ay yung haba ng nilusong ay siguradong haba rin ang aahunin namin pabalik.
Ay kita mo naman yan, ay kung sino man ang taga rini nako, ay kamahalwari ng pamasahe dini kapag mapunta ka ng labasan. Naman, ay sus, ay sigurado wari naman dini ang tuba. Ay kita mo naman yan. At pagkalusong nga namin dini ay ayun, kita mo naman yung tarik ng lusong man din, ay syempre matik yan, tarik din ang ahon yan. At pagkarating namin dini nako, may mga bahay na. At yun na nga, nakita na natin yung school. Ay iri atay high school, ay kita mo naman sira pa rin yung tulay dini, kaya dini kami sa ilog madaan. Ayan ang nasabi, river crossing malala. At iyon ay hanap tayo ng medyo mababaw-babaw at nang tayo ay makatawid ng matiwasay nang hindi basa ang sapatos. Kaso'y ayun na, sa lakas ng agos ay basa man din naman. Tala sinakin naman ang matawid. Ayan, ang linaw ba naman ng tubig din. Ay parang anong ganda wari din magligo. Kung may dala nga ni kaming gamit ay nako, ay maligo na kami dinit. Ayan, ang linaw ba naman, ay parang pwedeng gawing mineral water pa nga ni. Ay nung ginhawa na re. Ay alat pagkatapos nga ni dini tuloy kami. Sabi ko sagaran na natin hanggang doon sa school sa elementary. At nako, ay napakaganda wari doon. Pagkadating nga ni namin dini nako, ayan na ang kagandahan na ring elementary dini sa Tabionan. Ay sabi ko, ay ala, ay nandito na kita man din naman. Ay ano pang gagawin natin? Ay parang maganda wari, isagad na natin dun kung saan ita mapupunta. Abaw, ay kita mo naman, ere yung elementary school ng Tabionan.
Yan, dyan sa ilog na yan. Sige, diretso.
Ay sabi ko, ay hala, ay testingan natin kung anong meron dyan. Ay diretso na kita at nako, minsan lang kita magpunta dito.
Bawal dyan.
Ay hala, ay kung kita'y mabulong ulit kagaya nung sa amin ni Pres Bibi noon ay, eh hala, ay tatlo naman na kita, ay kami dalawa lang noon. At kita mo naman, ala, napalaban na naman ng river crossing ering tatlong ere. Ay buti lat hindi mataas. Ay nako, ay magaripak na naman sana. Ay ere sana man din naman, oh. Kita mo naman yan at nako, ay talagang nasabi, enjoy the nature, yan na. Enjoy every moment. Abaw, ano daw sabi? Ay kita mo naman, nako, talaga pwede na maghugas ng bike din eh.
Magandang umaga po.
At kita mo naman talaga ay nako, nung sarap ba naman mag-trail kapag ere ganere ang iyong adaanan. Ay sus, nalagang makakapag-enjoy ka ng maganda. Ay kita mo naman, ay sus. Ay kung ikay taga rine ay pag hindi ka naman lumakas sa trail ay sus naman ginhawa. Yun laang nga ni ay talagang magaripa ka ng wala sa oras. Ay patibayan na rin ang biring. Kaya shoutout po sa mga taga Tabionan dyan. Abaw, baka naman. Ay kita mo naman yan. Ay kaganda naman din sa Ilayang ide. Ay wag naman sana kami mabulong tatlo. Ay nako, anong hirap ba naman lumabas din sa lugar na ide. Ayoko na maulit yung naaalala kong nakaraan.
At iyon ay kung saan na kami napadpad. Ay nandini kami sa Tabionan. Ay ano, ay baka taga rin kayo ay pasamba bagay eri ay oh, may daan pa dun oh, yun oh, yun.
Ay, anong ginawa ka man din? Taga dito nga din yun.
Ay anong ginhawa? Ay hala. Ay hanggang di lang kami, baka may pagpaligo pa. Ay may ahon pa kaming atiradahin pabalik. Ay siya. Ay sige, ay ere oh, oh kita mo yung dalawa, parang basic basic. Mekos-mekos lang oh. Paalam.
Ay siyat nako, ay nakakatakot naman na mabulong na naman ulit. Ay ayaw ko na maulit yun nako, yung sa bundok kami nagsuksok ni Bibi ay talagang sabi ko uwi na kita. Tara na't nako, maigi pang pabalik na lang tayo kaysa maghanap pa na naman tayo ng daan na labasan dyan. Ay di lang tayo sa siguradong labasan talaga. Kaya ayan, tara na at autik-utikin ko na, bahala na kayo dyan mag-ahon. Ako na'y mauna na. Ay hala kayo, bahala kayo dyan. Kaya ay pagkatapos nun ay humabol na nga ni dalawa at nag-ahon na nga ni kami. Yung nilusong namin ay nako, aahonin na naman namin pabalik. Ay kita mo naman yun, pagkatapos nga ni ay iri na yung tanaw na naman ng ibabaw.
Woo! At ire, andi na kami sa ibabaw. Woo! Paano ay pauwi na kami? Ay, dangan ng nadaanan namin bahay ninyo. Yun. Bye-bye. Thank you.